Og welcome karon ang atong membro sa party list nga wakwak. <laughs> Bitaw. Si Nanay Rosita, Marisa, uban nato karon? Nay, nauban nato? No, 59 years old, taga-Upon. Ingon siya, <laughs> papa ko maghuna-huna niya, isa nga inigtindog aning Father Darwin, mo tindog ko. Mo share ko. Og karon, itindog na jud siya. Kuya, lang matakdan si Father Darwin ani. Mulupad na ni padong Bohol, di na mo sakay og light shipping. <laughs> Sa atong welcome si Nanay sa iyang story. Nga kibasig na yung mga wakwak po dire. <laughs> Manurinder na ta, no? <laughs> Manurinder na mo, no? Atong dasigon sa pasipakpakpak si Nanay ang paambit sa iyang spiritual harassment sa atong kaaway nga mong yawa. Nay.
Salamat, Father Darwin. Maayong gabi ninyong tanan, taga-Upon ko. Nadasig ko sa pag-share sa akong nasinati nga aron sa dagang makaibaw, labi na karon live man gyud ta, naman gyud ta tanan karon. Ang akong ika-istorya ninyo nga dili lalim kung ikaw maposes. Duha mi ang naposes, akong first nga apo ug ako walking possess ko. Wa ko'y kalibutan nga pag deliverance namo. React di ay ko. Abi na kog ako rang apo. Apil po day kog kakuyap, wa na ko'y kalibutan. So, hinaytabo, naatay team diri sa Cebu, sa labi na sa Lapu-Lapu, sa igagaw ni Father Darwin nga si kanang Brother Clyde ug ang team. Membro na sad mi didto sa ang akong anak sa team ni Brother Clyde. So ang akong experience dili lalim. I suffer more than 3 months. 3 months ko. Masuko siya, di ko niya pasultihon. Hello. Masuko ba kanang dili pasultihon? Pero musulti jud ko. Lord Jesus, tabangi ko nga masulti nako tanan.
Oh, hello.
Holy Spirit.
Hello, hello, hello.
Time nga ang akong mga kaliwatan, mga naay mga kaliwat nga dili maayo nga tinunglo sa Dios, mga wakwak, barangan, usikan, pero sa ako nga time, di ko motuwa ng mga time nga inana nga naay wakwak, naay ungo, natanan, kay ako na imagination lang. Pero sa time nga ako na gyud ang gisapian, gihilugan ko sa akong bana kay lain kay akong lawas. Gibutangan ko niya og holy oil. Porting react nako. Sige ko gingon, wak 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 wak, mo ana jud bitaw. Nya nya kik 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 kik.
Nya, antik balang kay moana man gyud siya. Eh, ko, ala, naa day ko aning dapita. Tungod kay ang among kaliwatan concentrated siya. Ayaw mo pagbugal-bugal nga ging ana kay tinuod jud na nga naa jud na. Wa lang mo kay baw inyong mga kaliwat naa day na sila ana. Kay sa among kaliwatan naa sila. Kay sa time nga na-possess ko, giingnan jud ko, "Maldita ka, nganong ni sige kag ampo? Kamo nga kaliwat, amo na mo, nahisulat na mo. Amo na ang inyong kalag." Ana gyud ang istorya. Istorya gid na wala na ingon nga kuan kay hasta akong apo ingnon nila. Kay ako sa pagkatinuod nalipay sad ko nga pinangga gyud ko sa Ginoo. Kay before gagmay pa kong nga anak, member na ko sa Holy Rosary sa Mahal nga Birhen sa Fatima, gagmay pa sila. Lisod jud kay mong kahimtang tungod ana nga time nga concentrated di ay mi, permi magkasakit akong mga anak, pero wa ko nibiya sa Ginoo hangtod nga dira ko diha mi nahimo nasudlan mi tungod kay sa akong mga anak nagpalayo sa Ginoo. Ako nagsikog rosaryo pero sayop. Rosaryo, simba, kalawat, way kumpisal. Way kumpisal. Nagsige mig dawat sa lawat ni Kristo. Pero kuwang, kuwang akong pagpangamuyo sa Ginoo. Kaya nga akong anak, otro pod sila. Magsige kog hangyo, dong kada Domingo, dong manimba mo kamo kay nana mo mo'y pamilya, ipaduol sa Ginoo ang inyong mga anak. Unsay sulti sa akong mga anak? "Mama oy, kapoy ba na oy? Kapoy kay ma. Nami trabaho, gikan mi trabaho. Busy ko ma, busy ana." Mag-uol ko kay nagpalayo sila Ginoo. Nagpasalamat sa ko nga na-possess ko hasta akong apo kay naduol sila sa Ginoo, nangumpisal, magrosaryo, dili nasad nausab ang ilang mga kinaiya, nagpaduol sila sa Ginoo. Sa time nako, grabe ang struggle nako ha. Inig sugmat nako. Way mahimong trabaho ang akong mga anak, magsigig uli. Maguli permi kay permi kong sugmatan, magpuli-puli mi sa akong apo. Sa time nako, grabe ang mga santos. Si Mama Mary, grabe ang iyang pagtabang nako. Kay sa time nga grabe ko, ako man iingon, kay mahinumdum ko sa gipanulti nila ni Brother Clyde, ni Brother GD, ni Brad Patrick, sangpita ang mga santos, especially Saint Faustina.
Saint Therese of Child of Jesus, Mother Teresa, Padre Pio, Saint Benedict. Mirag tanan santos inigsugmat nako. Last na kong sugmat gipanguha ni Padre Pio, ni Blessed Chupilo Camomot ang gibutang sa akong tiyan. Muana jud ko, mira kog buang kay moingon ko, "Ah, ngano man inyo kong hilabtan? Ayaw, ayaw." Muana sila kay naasad si Mama Mary, si Saint Michael, si Saint Gabriel. Tabangan ko nila nga maliberated ko kay naa sila sa akong kuan. Mura kog mabuang nga ang makakita nako, hasta akong mama moingon buang ko. Makakita nako sila kay mura kog kanang maglayog mi ba. Layugon sila kay tungod daghan sila sa akong lawas muna daghan kaayo ang santos nga nagpaluyo nako, especially Mama Mary. Last nga na-liberated ko si Mama Mary o si Lord Jesus, ilang giyatakan ang yawa o gitambog sa impyerno. Musyagit sila maayo kay naa si Mama Mary. Last nako pag naa ang mga spirit of legion, gianaan sa akong anak, "All angels and saints in heaven, please help my mother." Mutunga si Mama Mary. Last ni ana gyud sila nga, "Hala, nana ang babay, silaw kayo ang babay, dili may katanaw nila, na ang daghang santos," mo ana sila. "Managa na ta, managa na ta, dili na mada." Nasuko si Lucifer kay siya gibiyaan sa iyang mga kauban. Si Lucifer ang last nga nihawa. Gitambog siya ni Mama Mary, gikuha siya hasta si Padre Pio. Padre Pio is the most, bisag dili nimo siya sangpiton, naa si Saint Faustina kay nagpray ko permi sa Divine Mercy. Si Saint Faustina, grabe, manghilabot mo ana si Saint Faustina. Pahawa mo ana ang yawa nga kasakit nimo, Saint Faustina, magsikag panagpa, nagsalig ka sa imong amo. Grabe siya. Muna kamo nga naa diri bitaw, please pray the rosary always ug sangpita ang mga anghel ug mga santo sa langit. Labi na mga ginikanan, kibaw ko na daghang mga ginikanan nga dunay mga pinalabi, mga anak, ayaw mo ana. Kaya ko experience nako, dugay ko kung wa ko mangayo og pasaylo sa akong anak. Naay akong anak, hatred nako, duha ka buok. Kay tungod sa akong pagda, duna ko'y favoritism. Favoritism sa anak dili maayo. Ayaw jud kay magdumot ang imong anak kung naa kay palabihon. Mga mama, mga lula, lula naman ko na po akong apo. Tarunga og da atong mga apo.
Ayaw ninyo sila palabihi og naay mga ginikanan, kusog kay manungo silang anak, manamastamas og panulti. Ayaw mo ana kay sa time nga ang bata masudlan, kita ra sang ginikanan ang magantos. Ayaw jud mga estudyante, mga kuan karon, mga bag-o, mga bag-ong mga tubo. Grabe, manungo sa ginikanan. Kusog mosukol sa mama o sa papa. Naadyoy mga ubang mga anak tunguhon ilang mama, wa sila kaybaw. Sakyan sila may siyawa. Naa sad ron mga modern. Kanang atong gipangkaon, nasay concentrated ana sa yawa, mga cellphone. Grabe. Muna'y nakaposis sa akong apo ang cellphone. Sigduwa anang mga demonic. Nya, ganahan kay mo tanaw anang mga patay-patay. Muna'y kusog. Mao lang na akong ikakuha ninyo nga, please, mga anak, mga mama, mga lula, dili ta magpaboritism sa atong mga apo ug mga anak. Kay mahimo ng hatred sa atong anak. Na experience yun na nako. O nalipay sad ko nga gipatok ni Father Darwin kay aron daghan sad makaibaw. I know this is a universal. Dili lang kay tungod nga kuan. Ganahan ko ni share kay aron daghan sa tang makaibaw ba kanang mga kaliwat, mga mamamarang, mga wakwak, mga ungo, mga unsa pa na dihang mga daotang espiritu, mga barangan. I-renounce na nato tanan. Kay aron maliberated ta kay tinuod jud na moana jud ang yawa. Amo na mo tanan, combine bisan pag nagsimba ka tanan, nagsimba na wa kumpisal, simba ra ka, wa jud nay nada. Pero ako lang isulti, atong tabangan atong pagtuo nga Katolik kay daghan kay manaway, daghang maglagot ni Father Darwin. Salamat. Praise the Lord. Okay ra to?
Si Nanay, gi-process siya sa team diri sa Cebu, sa deliverance team ni Monsignor Quintanar. 2 months kapin siya, nya karon na liberated na siya. Nya during deliverance, mawa jud siya. Walking possessed man siya. Nya katong prayer, kanang prayer book sa simbahan nga inyo na avail.